Action. Ganito.
Nagdi-disco ako, eh ikaw.
Nagsasampay ako ng basang damit, eh ikaw.
Naglilipat ako ng bottles from left to right, eh ikaw.
Kumuha!
Can we have another action, please?
Oh my God.
Ganito.
Nagra-rock ako, eh ikaw.
Pinapanood ko yung paborito kong group na S B nineteen, eh ikaw.
Kaya try ko mag-fingerprint scanner, eh ikaw.
Ako, nag-chest pump ako, ganitong style, eh ikaw.
Pinapoke ko yung mata ng dalawang higante, eh ikaw.
Actually, niready ko yung puwet ko kasi magtutwerk ako mamaya, eh ikaw.
Gumagawa ko ng dalawang aso na shadow, eh ikaw.
Actually, signal to para makausap ko yung mga alien, eh ikaw.
Naggagatas ako ng dalawang baka, eh ikaw.
Hala, yung T V namin walang connection, pwede na ba to, eh ikaw?
Ang laki ng motor ko, eh ikaw.
I have a two pets here, oh, mukha silang iguana, eh ikaw.
Titimbang ko yung dalawang hotdog, eh ikaw.
Hala, wala na akong maisip.
Ladies and gentlemen, palakpakan natin ang S B nineteen and